Magandang araw mga kababayan, tayo nagbabalik na naman para sa isang panibagong video na kung saan panunoodin natin si Congresswoman Herrera na kung saan kinull out niya yung atensyon ng Marikina government ukol sa pagsingil nito sa mga solo parents ng kanilang ID. So without further ado mga kababayan, let's watch the video.
Hello po mga ka-BH at saka mga kasoluista. Masaya po ako na nandito po ako sa Marikina, pero medyo malungkot po ako. Ako, Mayor Marcy, hello po. <laughs> Congresswoman Stella, nandito po ako sa District 2 Barangay Nangka. At nalaman ko na may bayad pala yung solo parent ID dito ng 150 pesos. Doon po sa batas, wala po tayong sinaad na merong presyo doon dahil ito po ay tulong natin sa ating mga solo parents. Sana
Pati ba naman solo parent ID, pinababayaran ng 150 pesos, eh may batas naman pala na libre lang ang solo parent ID. So Stella, isa ka talagang isa kang legend.
po maalala ng ating Marikina government na mahirap pong magpalaki ng bata, magpundar ng pamilya, pero doble pong mahirap siya kung ikaw ay nag-iisa. Kaya ito po ay pinasa namin yung batas na to para nang sa ganon, matulungan natin yung mga nag-iisa sa buhay na nagtataguyod ng kanilang pamilya. At saka paalala ko lang din po yung solo parent booklet, para lang naman po ito doon sa may mga anak na below 7 years old. Para po linawin ko ulit sa lahat ng local government units, huwag po kayong mag-alala na lahat ng solo parents ay merong financial assistance. Tandaan niyo po, nakasaad po sa batas, yun lamang kung walang kahit anong financial assistance sa kahit anong government agencies ang kailangan niyong bigyan ng 1,000 pesos every month na solo parent. Kung sila ay senior citizen at tumatanggap ng social amelioration, hindi na po sila kasama. Kung sila ay 4Ps, hindi na po sila kasama. Kung sila ay regular yung binibigyan ng AICS at TUPAD, hindi na po sila kasama. Kaya paalala ko po, para po ito sa mga solo parents na at all walang natatanggap sa gobyerno. Tulungan po natin sila. At para naman sa solo parent booklet na entitled sa mga discounts, sa diaper, sa gamot, ito lang po ay nag apply sa mga solo parents na may anak na below 7 years old. So, konti lang po ito sa inyong syudad. Kaya sana po, nananawagan ako ulit sa lahat ng LGUs, sa lahat ng mga munisipyo, mga cities, provinces, please, i-implement po natin ang Solo Welfare Act. Huwag niyo pong ikatakot ang implementasyon na to dahil pag binasa niyo pong mabuti ang batas, hindi po mahirap para sa inyo i-implement ang batas na to. Again, I look forward to working with you, Mayor Marcy, para man po sa mga solo parents at soloista ng Marikina City. Thank you po.
Imbis na tumulong sila sa mga sa mga solo parents, pinagkakwartahan pa nila. Biruin mo, 150 pesos per solo parent para sa kanilang solo parent ID. Eh, may batas naman pala na nagsasabing free lang ang solo parent ID.